Dito yung ating mga gamit, yung mga spring, mga tornilyo dito na. Balik, kakapitan natin to. Yan. Unahin natin to yung ayan idol, good morning. Ang gagawin natin ngayon, magpapalit tayo ng clutch lining ng Barako. Balik kagabi tinanggal ko na tong cover niya para tumulo yung kanyang langis. Ayan, okay na. Natuyo na yung kanyang makina. Kaya bumili na rin tayo ng mga piyesa. Ito yung ano niya, clutch housing. Meron na tayong clutch lining. Ito yung luma niya. Itim na itim na. Yan. Halos kuminis na. Bali, ay gamit natin ang clutch lining idol. Ito yung ano, TTGR. Try natin to kung maganda ba yung, kung tatagal ba siya. Ang pyesa na to. Clutch lining ng pambarako. Dito yung ating mga gamit. Yung mga spring, mga tornilyo dito na. Balik. Ito yun idol, nakabitan natin yung housing. Kabit na natin ito yung kanyang bagong clutch lining. Ayun lang idol, unahin tayo yung ano, clutch lining. Ayan. Sunod yung kanyang plate. Ayan na, muntik na nahulog. Paano ko lang sa ayan. Na. Sunod, clutch lining ulit. Plate. Ayan. Clutch. Plate. Clutch. Plate. Ayan. Isa pa. Ayan, okay na. Kapitan natin.
Ganito idol yung posisyon niya. Ito, yung ito, nasa loob yan, kaganyan. Yung itong may kanal, ito to isa. Dito to sa labas kasi dito kakapit yung kanyang ano ng clutch. Yan. Ganyan idol, forma niyan. Yan, ganyan. Yan, kapitan natin. Yan. Sunod natin yung kanyang mga spring. Spring, meron na yan, apat na spring. Ayan. Ito na lang medyo humangin. Kaya medyo lumamig. Ayan idol, isabay na rin natin yung dito. Dahil natapos tayo magpalit ng clutch lining. Isabay na rin natin yung kanyang ano dito kasi tumatagas yung gilid. Dito sa may timing chain cover. Lakas ng tagas kaya <clears throat> lagyan na natin ito ng pandikit. Kaya ito tatanggalin na natin. Lang. Ayan idol, tatanggalin natin ito yung cover. Tagas yung kanyang langis.
Akala ko di ko kayang magmahal. Ito hindi lang kita nyo naman. Ito. Yung tawag ito. Meron dito makalat-kalat na mga panali yung ano. Kaya ito straight na yung ating tornilyo. Ayan, humigpit siya. Kasi pinasok ko yung pinakaloob para kumalang sa pinakaloob ng ano, tornilyo. Straight na yung kanyang ano sa lagayan. Kaya ito kinalang ko. Pwede pwede. Talaga matigas din siya. Mga idol, magpapalit tayo ng bagong spark plug. Ayan. Subukan natin si Denso. Si Aling Denso. Ito naman yung spark plug na si NGK. Diba? Malabo. Ayun. Palitan na natin yan. Lagyan muna natin. Bago natin ayusin. Para umakyat yung kanyang langis. Tama na. Maraming salamat idol sa panonood sa aking Vlog. And bye-bye. So, maingay na yung kanyang tambutso. Tingnan natin kung may leak pa ba. Wala na. Okay na. Goods na.